Hi guys! Welcome to my vlog, another video. Nandito kami ngayon sa lupain ng aking father-in-law dito sa may Bulacan, dito sa Likaw-Likaw. Dito kami ulit, second time na namin dito ulit nakasama. Ayan. <laughs> Mag-iikot tayo kasi maraming halaman dito. Dito kami noon nakakuha ng mga ibang halaman na nasa bahay.
Pag lumaki nga yan, di ka makalakad ng diretso dito.
Ayan, mga halaman.
Nilalagyan kong harang. Tanim yan nila eh. Ito.
Hanggang doon sa baba, oh. So, ano kaya itong violet?
Ano halaman yan, di?
Langka.
Ay, langka yan? Paano nalaman?
Nahulaan ko lang.
<laughs> Taktika.
Inamoy ko eh. Teka lang. Ah, langka.
Ay, ito oh!
Ah, <laughs>
Ito, mga halaman to. Alam ko. Ayan oh.
Oo, pag may kawayan, may nakatanim dyan, oh.
Ay, hala.
Langka yan.
Hindi to langka, ba't gumagapang?
Hindi, <laughs> hindi yan yung nasa gitna. Yung nasa gitna, yung patubo.
<laughs> Ayan, merong, ito yung nasa gitna.
Yung nasa gitna, yung patubo.
Ito? To?
Yan, yan.
Ay, may ano oh. May halaman, dami. Ito, langka. May ano oh. Anong halaman to? Alam ko, nakita ko to sa Laguna eh. Yung ganito. Ito oh. Di. <laughs> Hindi ito.
Mga damong ligaw lang yan. Ay, oo.
Ayan oh. Alam to ni Sikang yung halaman na to. <laughs> Ayan oh. Kunin mo.
Lagyan mo na. Ito, dami ayun, oh.
Saan?
Ito.
Ay oo, ito oh. Ayan oh. Oo, ang dami. Kunin natin mamaya.
Sige, mamaya.
Kahit isa lang.
Mamaya, kuha tayo ng pala.
Ano puti na yan? Parang iba ang laki ng puti niya.
Dito tayo, sa lilim.
Kunin ko to.
Dito.
Ayun, daming kaladyo mo.
Ayan, dami mga kaladyum dito. Kalat yung mga kaladyum dito, mga Sheloves.
Maganda to pag ano.
Yun ang una naming kinuha.
Oh, preserve, preserve.
Ano to eh?
Walang kukuha nito ha.
Ha?
Oh, ganun, ganun yun. Ay, oh, yan nga yun
Meron din dito eh.
Ay, hindi, puting-puti ito.
oh. Yan nga, puting-puti.
Kaya nga.
Dito, meron.
Christian!
Isa lang yan?
<laughs>
Isa lang? Baka may iba pa.
Isa lang eh.
Ito, ano to?
Marami doon, kaso hindi siya ganito puting.
Avocado rin to?
Kaya nga, hindi nga, variegated.
<laughs> Pag puti, variegated na.
Oh, yung dito ah, reserve na rin. Ay, maraming pa dyan.
Doon oh.
Ang daming halaman.
Basta yung puro puti, akin yan.
Di, gusto ko yung maganda yung dahon. Ayoko nang... Ito, oh, ito, oh, ito, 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 ito.
Yan nga. Basta, ayan oh.
Ayan, oh, ito, oh. Ito. Ito, oh.
Saan?
Patay na eh.
O kaya ito oh.
Ito na lang.
Oh, yan oh.
Puputulin. Ito. Ito, isa niyan.
Yan, dami mga halaman. Oh, punta lang kayo sa bundok, marami kayong makikita ng halaman.
Hindi ng bundok to.
Bundok na to.
Bundok na to. Bundok to, mataas to.
Tingnan mo naman oh, ang daming kawayan. Maraming anahaw.
Ganun mo lang siya.
Ang daming puno.
Parang ano, Makate?
Halaman.
Hindi, matala.
Ito.
Oo.
Di dyan nga yung may ahas eh.
Dito.
Ay, ayan oh, yung tibatib.
Hindi.
Di ba yan yun?
Diyan yung may ahas.
Ay! Ano ba yan?
May ahas dyan, ano, Anje? May ahas dyan.
Ito di oh.
May ahas dyan.
Dad. Ayun oh, yung local na.
Ay, ito. Reserve, reserve.
Ito. <laughs> Ayan, yan.
Reserve, 50 pesos rin to.
<laughs> Hindi, 150 nga yan eh.
Di ba ito yun?
Yan, tipa-tip. Ayun, dami-dami lalaki
Oo nga.
Yan nga.
oh.
Saan? Ayoko nga ng malaki.
Ay, ano pala yung vine?
Gusto ko yung ganyan lang kaliit.
Ayaw.
Ayan oh.
Hindi man ano yan. Ah, Ganda rin yan.
Monstera yan. Monsterang local.
Local monstera nga.
Dito pwede bro, no? Tree house.
Mo dito.
Yan mga kaladium.
Hindi, dito rin sa bayan.
Oh.
Duktong nga nito, may kaduktong yan, di ba? Ito, malaking sako na.
Nakapalibot lang, hindi yung alayo na nun eh. Pag ganun yan, malay mo kasama yan.
Yan, gagawin daw niya yung mga...
Ayan, makahiya oh. Ayan. May mga makahiya rin dito. Di ba nagbebenta na rin ng makahiya ngayon?
Pagka...
Nadula? Nalaglag?
Sayang. Sayang.
May
Pero kapag kadulas siya, alam mo kung paano? Tulalon.
Sige. Ah.
Nakagano pa rin yung isang kamay eh.
<laughs>
Mababasa yung ano eh.
Oy, Christian, ay dito. Ito ano to, mga to.
Langka din.
Langka rin.
Ang daming langka.
Parang kaano nga po dito.
Ah, langkaan na.
Alangkaan na.
Hindi, maliliit pa. Hindi talaga pa lang yan.
Sino ako maglalagay ng ano ko?
Saan po yung halaman?
Ayan ang mga kaladyum. Marami nagkalat dito.
Puro may langka na. Wala na akong, ayun, dito. Diyan kuya, pwede pa ako dyan magtanim?
Lang ka rito.
Ah, langka na rin.
Ano yung tatay mo?
Ha?
Yung passion fruit ko.
Merinda.
Ah, ano yung baging?
Ha?
Hindi ka kanya kabuhay dito nun.
Ay, hindi na kabuhay. Doon siguro pwede ako doon maglagay. Ah, dito. Pwede.
Ayan. Ayan ang lupain mo. <laughs>
Hindi, may mga langka na.
Doon.
Hindi, may tanim na rin doon eh. Sa doon sa walang tanim. Mas pwede nyo na unahin.
Kumunti na nga yung kaladyum eh. Dati ang dami dito eh.
Oh, sayang.
Ginagawa mo? Dad. <laughs>
Kasi para dito sa maliit. Kasi ang laki niya, pag dito, masisira ito.
Ano kaya?
Ito.
Ito oh.
Sa medyo malayo lang ko kaya.
Hindi, dikit-dikit sila eh. <laughs> Masisira.
Ay, magkadikit-dikit.
Oo, masisira yung iba. Kaya dapat maliit na pala.
May kukunin lang ako. May kukunin lang para sa akin. Ayun oh, ito.
Saan? Yung nasa gitna pa talaga kinuha.
Ito, ito, ito.
Baka madamage yung ugat eh.
Ito oh.
Hanggang dito nga, mami, oh, abot yun lang. <laughs> Pero tumubo na.
Sobrang daming langka.
Langka na to kuya.
Pero tumubo na.
Hindi na to.
Ha?
Oh,
Kalaman siya por lang ka.
Ayan, yan na lang.
nakuha nyo na. Ayan na lang akin. Yan na lang.
Yan na lang. Oo.
Saan mo nakuha?
Dito lang po. Yung nag-iisa po.
Yan yung malaki kay Paul.
Pero parang mas puting-puti yun eh.
Oh, ganun din to, oh.
Pero puputi pa naman yan.
Papalit ng dahon.
Akin na, patingin. Ayan na, meron na akong nakuhang halaman. <laughs> Oh, sa mga bashers ha. Hindi to plant poaching ha. Kasi pag-aari ng family to ha.
Ay, oh, parehas lang. Ito.
Ito pa, kuya. Sana nagdala ako ng paso eh.
Maski plastic lang.
Nadagdagan na naman yung aking mga halaman sa bahay. Mga nangunguha ng halaman. <laughs> Kuya, dito pa! Ito.
Ito.
Halaman din yan. Parang gabi din.
Oh, parang gabi lang, pero 300 na sa Maynila yan. Kung bawat isang ganyan, 300, 300. Nako, yayaman dito si Christian, no?
Kutan.
Ayan. Dukutin mo na.
Parang sagot ah.
Ayan. Oh, baka may nawalang ugat.
Nako, naputol yung ugat, oh.
Hindi po eh.
Oh, mami.
Lupa eh.
Ayan, thank you.
Salamat.
Sirang kuya?
Oh, isa lang.
Isa lang.
Tag-iisa lang. Okay na ako sa isa-isa. Ayan, nung unang punta namin dito, wala pa yung tinatayong kubo-kubo na yan. Ngayon nilalagyan na nila ng parang bahay sa gitna ng lupa para meron kaming mapagtatambayan pag pupunta kami dito. Ayan o.
Gumagapang yan, Chong. Ba, ayaw mo gumagapang?
Ito? Ay, gumagapang to?
Hindi naman yan, hindi yan lalaki ng ano.
Bili mo? Ah, meron ka ba?
Ito, yung akin, ganda, puting-puti yung dahon, no?
Ayan, yan dyan. Ayan na.
Uy, ba't parang nasira? Ano, Christian?
Ewan ko.
Naku, Christian, mahal yan. Ba't?
Ba't may udo pa yata?
Udo, may udo. May udo pa.
Hindi po yan.
Udo yan.
Putol yan.
Ha?
Anong dinidiligan mo, ma? Anong dinidiligan?
Hindi, pupunta na siya sa ano, sa ugat. Dagdagan mo ang tubig, masyado matapang.
Nasaan na yung bunga?
Hindi kailangan sa ugat mismo niya.
Ayun, may mga namumunga ng dalandan. Nagpunta kami dito, wala pa tong bunga eh. Ayan, may bunga na yung dalandan. Tapos may bayabas dito. Ito pala yung mama yung bayabas eh. Meron. Mga bayabas. Mga bayabas. Bayabas pala. May mga bunga na rin siya. Yan, kasama pa to sa lupa na Pag-aari ni Papa. Hi mga Sheloves! I'm back. Andito na kami sa bahay, galing ng Likaw. Katatapos ko lang maligo, tapos so papakita ko sa inyo yung nakuha kong halaman, napulot kong halaman. So nailagay ko na siya sa paso. Ang ganda niya ng tignan. Mukha na siyang mamahalin na halaman. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano na yung itsura niya ngayon nung nailagay ko siya sa paso. Ang ganda niya na. Mukha na siya talagang halaman na mamahalin. Hindi yung halaman na kung saan-saan mo lang siya napulot, ganun. Pero napulot ko lang siya sa likaw. Di ba ang ganda nila? Ayan. Ayan siya. Bakit naghiwalay yung dahon? <laughs> Ayan na siya, Sheloves. Oh, di ba ang ganda? Ayan. Ayan lang mga Sheloves. Papaalam na ako. <laughs> Nagpawisan na ako. Yan lang ang aking video for today. See you next video mga Sheloves. Bye-bye. Paalam. Bye. Thank you for watching.